Mga dapat mong paghandaan sa first meeting nyo ni Afam na I know na kapag first time, lalo na sa mga first timer ha, first time na makipag-meet, makipag-eyeball, uh, eyeball talaga. First time makipag-meet sa mga Afam, ito yung mga tips na para sa inyo mga pips. Number one na dapat mong paghandaan, syempre kailangan mong maghanda. Pag kailangan maghanda girl, kailangan mong maghanda pips sa first meeting nyo ni Afam kasi sa first meeting ng lalong-lalo na sa mga Afam, okay lang pag sa Pinoy ha, kasi syempre, yung language yung dalawa is pareho lang naman. Pero sa mga Afam, iba siya. Kailangan nyo siyang paghandaan, mga pips. Number one is dapat maging malinis ka sa sarili. <laughs> Kahit Pinoy naman, syempre, kailangan natin maging malinis sa sarili, no? So, dun sa number one, na maging malinis ka sa sarili mo, dapat, yun, syempre, kailangan mo din magpa-impress sa Afam sa first meeting nyo, ha. Kailangan mong gumawa ng signature. <laughs> Signature? <laughs> Kailangan mong gumawa ng signature na ikaw lang mismo yung, ay, ikaw lang mis, ang ingay ni Inday Badiday, na ikaw lang mismo yung may ganon na kapag nakita or naamoy or, or basta naramdaman or na-feeling ni Afam, ikaw mismo ang unang-unang tao na papasok sa isip niya. So, dito sa dapat maging malinis ka sa sarili, syempre, kailangan mag-mouthwash. <laughs> Kung sanay ka na toothbrush, toothbrush lang, syempre dito, kasama mo yung Afam na, syempre mouthwash, mouthwash din pag may time. <laughs> Yung minsan ka lang maligo, dapat dito everyday na. <laughs> Basta yun yung number one, mga pips. Doon na tayo sa number two. Sa number two, um, sa number two is, kapag ikaw lang ang imi-meet ni Afam, dapat nakaplan na yung mga gagawin nyo, kung saan kayo pupunta, kung saan kayo mamamasyal, ano yung mga adventure, adventures na gagawin yung dalawa ni Afam. Siyempre, kapag puti, kapag Afam, mahilig talaga yan sa mga adventure, mahilig yung mag-explore sa isang lugar na pupuntahan nila. Kasi nga, ang laki ng ginastos nila sa pamasahe, tapos one week nandun lang sa, sa hotel. <laughs> Ano yun? <laughs> Kailangan mo ding alawa, aliwi, alawan. <laughs> Kailangan mo ding ali-, aliwin yung apa, ang iyong Afam para hindi siya ma-bored na kasama ka. Three, sa number three is dapat presentable ka. Dapat ikaw kapag, uh, ikaw lang talaga yung imi-meet niya ha, and then pinasundo ka. Kapag pinasundo ka ni Afam sa, sa airport, sa mismong arrival niya that day, which means na ikaw lang talaga yung imi-meet niya. Pero wag din kayo maging kampante ha. Malay mo, baka ikaw din, baka ikaw lang yung first, first uh, babae na imi-meet niya, pero pupunta pala siya sa, sa ibang <laughs> lugar the other day. So, wag din kayo maging kampante mga pips ha. Dito sa be presentable, kapag doon na nga, sinundo mo na siya, dapat yung magsuot ka ng kung ano yung, kung saan yung comfortable ka, kung saan. <laughs> Yung damit na comfortable ka, yung hindi kita yung mga kaluluwa mo. Okay lang yung mga sexy na damit. Basta at least, basta at least, formal pa din siyang tingnan na yung parang nag-work ka sa, alam mo na, yung mga maraming, <laughs> maraming ilaw paggabi <laughs> doon. Basta presentable, basta be presentable, be, be presentable lang kayo mga pips kapag minit nyo na yung afam sa airport. Ang gulo ng buhok ko. So, let's proceed sa number four. Sa number four is, dapat matuto kang mag-makeup. I know hindi lahat ng afam is gusto, gusto nila yung uh, na matuto kang mag-makeup, pero hindi naman lahat ng afam mga pips na mahilig sila sa babaeng nagme-makeup. Gusto ng ibang afam, iba lang ha, hindi ko, again, hindi ko nila lahat ha, na lahat ng afam is ganito. Merong afam na mahilig sa makeup, yung, gusto nila na mahilig, na mahilig mag-makeup yung girlfriend nila. Meron ding afam na ayaw nila na mag-makeup yung girlfriend nila. Kaya tanungin nyo na mismo yung afam nyo dyan, mga pips, kung mahilig ba sila sa babaeng nagme-makeup or sa babaeng hindi. Kapag hindi, so kapag sinundo mo na siya sa airport, slight lang talaga yung makeup na ilagay mo para magmukha pa din siyang natural. Wow, natural! <laughs> So, doon na tayo sa number five. Sa number five is... Natawa ako dito kasi <laughs> wala pa nga, natawa na. Kasi nakita ko to sa ibang YouTuber na doon sa first meeting daw ni Afam, gawin mo to ha, yung parang, parang kailangan mo tong paghandaan sa first <laughs> meeting nyo ni Afam. Sa number five is, aralin mo ang sex. Kasi kahit gaano ka pa ka-sexy, kahit gaano ka pa kaganda, kahit gaano pa ka parang Coca-Cola body yung katawan mo. <laughs> Kapag daw hindi ka marunong sa sex, naku, sinasabi ko sa inyo mga pips, char. <laughs> Pero hindi ko kayo ina-encourage ha, na sa first meeting kailangan nyo talagang mag-sex dalawa ni Afam. Depende pa din yan sa inyong dalawa ha. Dapat gusto nyong dalawa and walang, yung parang walang namimilit sa inyong dalawa na gawin yun. Kasi through emotion naman yan mga pips eh. Hindi naman siya pinipilit unless nirape ka niya. Char. <laughs> Siyempre pag ganyan, kailangan mo siya isumbong sa polis. Hello. So yun mga pips ha, kailangan nyong aralin ang sex. Lalong-lalo na, pero yung mga second hand na, syempre expert na yan. Char. <laughs> Expert talaga. Kailangan nyo talagang aralin siya. Syempre yung mga afam, lalo na yung mga afam ha. Sinasabi ko sa inyo mga pips ha, based sa aking experience, char. <laughs> Based sa aking experience, kailangan mo siyang aralin kasi merong ibang afam na gusto nila yung parang, parang maging adventure. <laughs> Adventure! Parang Gusto nila na maging adventure yung, yung, yung activity na yon para sa inyong dalawa, lalo na sa first meeting. Pero again ha, hindi ko kayo ini-encourage na kailangan yung mag-sex ni Afam sa first meeting yung dalawa. Lalong-lalo na kapag virgin ka pa. Wow! <laughs> What's a word, virgin? Lalo-lalo na kapag virgin ka pa, kailangan mo sabihin kay Afam na ibibigay mo lang siya sa taong karapat-dapat or sa taong pakakasalan ka. So, so yung Afam naman, kapag seryoso siya sa'yo, syempre, kailangan, ay, kailangan niya talagang mag-antay na hello! <laughs> Ano yun? Yun ang talaga yung, ba, yung pakay niya sa'yo kung bakit kanya pinuntahan sa Pinas. Pero kung gusto niyo na lang, kung gusto niyo namang dalawa, hala, sige. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. <laughs> Doon na tayo sa number six. Sa number six, kailangan mong paghandaan is gumawa ka ng mga unforgettable memories yung dalawa ni Afam. Para kapag bumalik na siya dun sa country niya, is mamimiss niya ito. And then, palagi kanyang maiisip, girl, kasi maiisip niya yung mga ginawa niyong mga memories together, or sige, pakainin mo siyang balot. <laughs> Me- Memories na din yan, ha, na yung pakainin mo ng balot si Afam. Kasi nga, yung mga Afam is wala, eh, yung sa, pag sa ibang country kasi, wala naman talagang balot. Siyempre, sa ano lang yan, sa Pinas lang yan. So, pakainin mo siyang balot. <laughs> Kasi si Banana, pinakain ko niya yan dati, and then sumuka yan. <laughs> So, yun na yung mga bagay na dapat mong paghandaan sa first meeting nyo ni Afam. I hope na may napulot kayong aral. <laughs> Aral talaga. I hope na may napulot kayong tips dito and <laughs> sumisigaw na si Baliday. Don't forget to give a thumbs up and subscribe to my channel again. This is Kate and I am now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?